Makauwi kasi baha.
Bye-bye!
Ligo ka na!
Gracie, ano masasabi mo sa baha? <laughs>
Ano?
Ikaw, Aye! Anong masasabi mo sa baha?
Ano? Wala!
Ikaw, Jeng! Ano masasabi mo sa baha?
Wala!
<laughs> Ikaw!
Kain lang, kain lang.
Uminom ng arsin!
Ay, bawal yan! Bawal yan! Ay, bawal yan! Picture dyan! Pangalawang baitang.
Ay, gago ka lang to!
Na lang.
Gracia, mag-swimming ka na.
Papatuwang kita mag-meron.
Ayun na! May ano?
Ano?
Sige, kaya niyo yan!
Papaligo ka ni.
Pag kami inabot mo sa bahay. Hoy, dandan! Ala, wala na yung poso.
Ano nga, nawala nga yung poso eh. Buti na lang, Gracie, nasa taas tayo. Hindi natin kailangan maganyan, no?
Ala! Ang sarap! Kailangan talaga gumanyan. Kailangan talagang mag-dive.
Sabi nila, kailangan daw.
Kailangan talagang mag-dive. Hello, grabe. Mama, higupin mo tapos
Buga mo na lang.
Sipsipin mo.
Baha na.